Hello guys, andito tayo. Ako pala, andito ako sa Christmas party ni Bossing guys. Ayan. Kakain na ako guys, pero naghimagas na ako guys. <laughs> Ayan. Pero may sounds to guys, ay nag-voice ano na lang ako kasi ang lakas ng sounds nila dito guys. Baka ma-CPR tayo guys. Ayan. Tapos na yung ano nila guys. Kunti na lang yung pagkain guys. Ayan. <laughs> Ayan. Yun, may sayawan na sila. Ayan, maraming ano, mga pamilya-pamilya ang mga sa opisina ni Bossing. Ayan sila guys. Tingnan natin mamaya, mayroon sasayaw daw sila eh. So, tingnan natin guys. Yan na guys, sumayaw na sila guys oh. One, tinanggal ko na ng sounds guys. Baka maano tayo guys. Sige guys, panoorin natin guys.
Galing nila kumimbot guys. Ayan, sige, kimbot pa. Sige, music pa natin. Ayan guys, patapos na guys. Nandito na ako sa baba, sa lobby ng Whites Mall. Okay guys, maraming salamat guys sa iyong panonood. Salamat guys. Love you all. Bye-bye.